Usap-usapan ng lahat ang isang sikat na aktres na ito dahil sa kanyang pagtrato sa mga kasambahay niya. Iilan din sa mga artista ang napapag-usapan ng mga netizens kung paano tinrato ang kanilang mga katulong sa bahay at yung iba ay hindi mapalad. Kilalanin kung sino ito. Kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Tunay nga naman na kung ikaw ay mabuti sa iyong kasambahay ay hindi ka rin nila basta-basta iiwan at magtatagal nga naman ang paninilbihan nito sa iyo. Sa panahon ngayon ay napakahirap nga naman na humanap ng kasambahay. Ngunit mahirap din ang humanap ng amo na kung ituring ang isang kasambahay ay kapamilya. Isa nga sa mga hinahangaan ngayon ng marami ay ang mag-asawang Danica Sotto at Marc Pengris. Ito ay dahil sa hindi na lamang mga basta katulong sa bahay ang turing nila sa kanilang mga kasambahay, kundi ang mga ito ay binibigyan nila ng pagmamahal at itinuturing din nila na parte ng kanilang pamilya. Kamakailan nga lamang ay ibinahagi ni Danica sa kanyang social media account ang larawan niya kung saan ay kasama niya ang isa sa kanilang mga kasambahay na ayon sa kanya ay matagal na ito sa kanila dahil teenager pa lamang siya ay kasakasama na niya ito saan man siya magpunta. Kalakip ng larawan ay ang mga mensahe niya kung gaano siya ka-thankful sa kasambahay nila na ito na kinilala ngang si Ate Angge. Happy birthday, Ate Angge! Teenager pa lang ako, tayo na ang magkasama. Sa shoots, taping kung saan na tayo nakarating. Ikaw din ang palaging napapagalitan ni Mommy pag uuwi ako ng late galing gimmick before. Thank you sa walang sawang pagmamahal at pag-alaga mo sa akin noon hanggang ngayon, hanggang pati sa mga anak ko. Love you! Ibinahagi nga rin ni Danica na ang kasambahay nilang si Ate Angge ang pangalawang tao na nakakita ng engagement ring niya. Bago pa man nga nag-propose sa kanya ang asawa na niya ngayon na si Marc Pengris.
Fun fact, Ate Angge was the second person who saw engagement ring from at Jean Mark 15 bago pa siya mag-propose. Mark talked to her during one of our shoots back then. At that time, parang maluha siya paglabas ng dressing room. Kitang-kita nga sa larawan at mensaheng ibinahagi ni Danica kung gaano niya binibigyang halaga ang kasambahay nilang si Ate Angge. Kaya naman marami sa mga netizens na nakakita nito ay talaga namang positibo ang mga naging komento. Ilan nga sa mga komento ay nagsabi na hinahangaan nila ang pagiging mabuti ni Danica sa kanilang mga kasambahay. At ang iba naman ay nagsabi na malalaman nga talaga na mabait ang isang tao kapag tumagal sa buhay nito ang kanilang kasambahay. May ibang netizens naman na pinuri ang pagiging mapagkumbaba at mabuti ni Danica sa kabila ng tinatamasang kasikatan at yaman nito. Ayon pa sa ibang mga ulat, madalas na nakakasama ng mag-asawang Danica at Marc Pengris ang kanilang mga kasambahay sa pagsusumba at ito nga ang isa sa mga bonding moments nila. Matatandaan na sina Danica at Marc ay ikinasal sa isang Christian ceremony at noong buwan ng Marso ay ipinagdiwang na nilang mag-asawa ang ika-14 taong anibersaryo nilang dalawa. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng dalawang anak at ang mga ito nga ay sina Jean Michael at Aniela Micaela. Samantala, ikinalungkot ng fans ni Marc ang pagreretiro niya sa basketball sa edad na 39. Pero iginagalang nila ang pasya ng Pinoy Sakuragi. Ang anime Slam Dunk at ang protagonist nitong si Hanamichi Sakuragi ang mga paborito ng retired PBA player kaya binansagan siyang Pinoy Sakuragi. Nagpost si Marc ng saloobin sa mga social media page nito tungkol sa pagtalikod sa sport na naging mabuti sa kanya at nagbigay ng katuparan sa lahat ng mga pangarap niya. Pahayag niya, matagal ko pinag-isipan, pinag-pray ko ng mga ilang weeks. Tapos umuwi ako sa amin at umakyat ng bundok. Doon mas nakapag-isip pa ako kung ano ba talaga priority ko ngayon sa buhay. Sa totoo lang, kaya ko pa. Nasa kondisyon pa ako. Yun din ang sabi nila sa akin pero dahil iba na ang sitwasyon ngayon. Eto na napagdesisyonan ko. Patuloy ni Marc, kinausap ko family ko, teammates, mga kaibigan muna. Kinausap ko mentors ko, sina Kerby Raymundo at Lakay Danny Ildefonso. Nagbigay ng advice. Nagtanong din ako kay Kuya Johnny Abarrientos. Si Captain Alvin Patrimonio nagbigay ng insights niya na na-appreciate ko talaga. Pati si Ate Cindy, Mrs. ni Patrimonio, nag-advise din kay Danica. Sina PJ Simon at Jeff Cariaso, mga nakausap ko din.
Pasasalamat pa niya sa lahat ng mga tumawag, nag-text, nag-message, nag-post, gumawa ng fan art, gumawa ng video, maraming maraming salamat po. Sa fans ng Pure Foods, ng PBA, di mabubuo ang PBA kung di dahil sa inyo. Sa ngayon, mag-focus muna ako sa mga business namin at saka sa quality time kasama ang pamilya. Babalik din ako sa basketball, di ko lang alam kung paano sa ngayon. Mahal ko kayong lahat mga kabsat. Sinabi niyang sa probinsya nila sa Pozorrubio, Pangasinan, ang kinaroroonan ng kanyang farm na gusto niyang maging fully operational na. Noong May 26, 2021, nang i-announce niya ang pagre-retiro sa paglalaro ng basketball. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.